Hadlok siya kumok taga Ormoc.
Ormoc. <laughs> Adlok siya malipok magtuo.
Ang mga kaibigan, natin pong alamin ang paparating na laban kontra ni Mark Magnifico Magsayo. At bago ko ituloy ang aking munting kwento, paki-like lang at subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga pangyayaring boxing sa buong mundo. Ng Mexico, si Eduardo Ramirez na may kartada na 28 wins, 30 knockouts and 3 losses. Sa huli niyang laban ay technical knockout ang kinalalabasan. Abay matindi ito at matinding ensayo ang kailangan ay patigasin ni Magsayo ang kanyang katawan. Alam naman natin na ang Meksikano ay mahilig sa body shot. Well, nasa 130 na si Magsayo, super featherweight na. Pwedeng matigas ng katawan nito, hindi tulad noon ay pigang-piga. Ngunit hindi magpakampante si Magsayo dito dahil noong 2022 natalo itong si Ramirez kay Pitbull Cruz. At lahat po ng mga tumalo nitong si Ramirez ay mga bigatin. Kaya gutom ito sa pagkapanalo. Ang manalo pala nito ay pwedeng makalaban ang mga bigating mga champion tulad rin ng kasamahan rin niya sa sparring si Pitbull Cruz at si Vasily Lomachenko at Gervonta Davis. At kailangan ay pag-iensayuhan ni Mark Magsayo sa labang to dahil ito ang daan niya tungo sa kanyang tagumpay na maging 2 division world champion tulad ni Marlon Tapales. At ito naman tayo kay Quadro Alas Casemero, mga kabrad. Ito po ang sabi ni malapit na kaibigan ni boss ni Quadro Alas na si Boss Rich Don na posible ngayong August o July ang laban ni Quadro Alas at di matuloy ang laban nga nila ni Nery. Parang aakyat si Nery sa 126 featherweight division. Posible ang makalaban ay si Doheny at Sam Goodman. Dahil sa WBA ranking, Sam Goodman talaga at Doheny ang nasa top contender at pang-apat ito si Carl James Martin. Pwedeng mga kaibigan ay mapalaban na talaga ang pinakahintay natin na si Carl James Martin. At si Marlon Tapales naman ay nasa pangalawa sa WBC IBF. Kaya mga kabrad, tanging sa WBO lang si Alas ang nasa pangalawa.
Itong pag-asa ng Pilipinas kung di aakyat si Inoue sa featherweight ay at si Casimero at Martin, at baka itong tatlong ito posibleng maglaban sa world title ng Super Bantamweight dahil nasa top contender na sila. Pero sabi ni Boss Rich Don na isang malapit na kaibigan ni Alas ay malamang si Sam Goodman para sa mga top contender na boxer ay di daw sila lalaban kung sa Japan gaganapin ang laban dahil madaya daw ang gloves at hand wraps sa kampo ni Monster Inoue sa Japan.